Ito na lang. Okay. Good day mga katito Bhar! What's up, what's up? At for today's video po ay magsishare po ako kung paano ba natin mapapanatili na talagang walang cancel ang pagdo-double booking natin. May limang paraan po para hindi tayo makanselan o hindi i-cancel sa atin ang double booking. Kasi may mga time po na pagka nag-double booking ka, pagkuha mo ng isang booking, hindi na kasya yung isa. Dahil mahalaga na dapat pag nag-double booking tayo ay talagang alam natin na magkakasya yung ating kukunin na ipapadala ng ating mga client o ng ating mga customer. Ito mga katito Bhar, yung step number 1 pagka tayo ay kukuha ng double booking. At yan, ito na po. Unang-una, syempre itatanong mo yung pipick upin mong item sa customer, tatawagan mo. At bago ka kumuha ng double booking, kailangan naisakay na yung unang booking. Kagaya nito. Ito pong booking na to ay 1000 kg ang binook ni customer. At tinawagan ko na 200 kilos lang daw yung bigat ng bigas at 25 kilos per sack. Kaya yun po, walong sako yun. So nagawa na natin yung pinakamahalagang step, yung step number 1.
Take the next right onto Lagada Street, then your destination will be on the right.
Pangalawa, bago tayo totally mag-accept ng another booking,
Your destination is on the right.
kahit ano yan, halimbawa 1000 kg na yung ating na-pick up, kahit 1000 kg uli yung ating isabay dito, kasi nga ano yan eh, kasyang-kasya yung isasabay. At ito na po yung ating Pangalawang booking kasi may na-pick up na uli kami. At tinawagan ko. Halos magkatabi lang ang pagpipick upan. Tapos syempre ang mahalaga doon, dapat along the way din yung pagdidelivera natin. Hindi man siya magka-location ay dapat yung madadaanan mo yung isa para hindi matagalan ang pagdi-deliver natin. At tatawagan ko na yung pangalawang booking. Para alam niya na nandito na kami. Yun po yung tatandaan natin unang-una. At ito pong Madam, nandito na kami.
Hello po. Sige po, palabasin ko na yung tao ko.
Okay, thank you.
Salamat.
Kulay maroon na van ha.
Copy, copy.
Ayan. At ito ang sasakay po nila ay ano daw, isang sopa. Sopa lang. At ito po, yung booking na to ay malapit lang din po yung pagdadalhan. Pero yun ang mahalaga para mapanatili natin na malaki po yung ating kikitain sa Lalamove. Kasi sayang naman kung hindi natin gagawa ng strategy. Tingnan po natin. Itong booking na to, 1000 kg yan. Makikita natin dito. Ito po, 1000 kg. At itong isa po ay 600 kg. So pwede naman po na 1,000 kg parehas, 1,000 kilogram. Kasi unang-una, na pick up ko ay bigas. Flat na flat, kahit patungan natin ng ibang item yan, hindi siya bulky. At nagkataon na yung papalapit dito sa pagdadalhan natin ay 600 kg. Kaya ayun yung ating unang kinuha. Po yung ating dapat na tandaan bago tayo makapag-accept ng successful double booking. Dapat po ang isasabay natin na pangalawang booking ay the same location ng una nating na-pick up na booking. Kasi mahirap po yung magsasabay ka ng pangalawang booking, magkalayo naman yung pagdadalhan natin. So hindi ko po yun nire-recommend kasi mauubos yung oras natin dito kung magkalayo o magkaiba yung lokasyon na pagdadalhan natin ng mga yun ng una nating booking at pangalawang booking. Yun po yung napakahalaga na dapat po nating isalang-alang kapag kukuha tayo ng mga double booking. At ang step number 3 po na napakahalaga din ay titingnan natin at kung hindi natin alam yung location na pagdadalhan natin, pwede mong makita ito sa na-accept mong booking sa pamamagitan <clears throat> ng Google Map. Kung ano yung ginagamit mo, Waze o Google Map, ititingnan mo kung alin ba yung mauuna na lugar na pagdadalhan natin para kung i-deliver mo na yung produkto ay hindi ka na magpaikot-ikot. Talagang dapat ay aalamin mo yung daan na kung alin yung unang dapat mong pagdalhan. Ito man ay yung pangalawa mong booking. Kung yun naman yung una nating madadaanan, yun na yung i-deliver mo agad. Walang problema yan kung nauna yung isa, tapos mas malayo naman yung nauna. So nasa sa inyo yon, pero yun ang ginagawa ko para hindi po kumain ng matagal na oras kapag ako'y nagdi-deliver na. Eh, yun yung unang, yun yung pangatlo na dapat nating isalang-alang sa pagkuha natin ng double booking. At ang pangapat po nating step para sa ating double booking ay huwag na huwag po nating uugaliin na napakatagal nating i-deliver yung mga booking natin. Kasi halimbawa, may nakuha ka ng booking, yung unang booking mo ay kailangan mong sabayan. Pero kung aabutin ka ng mga 3 oras, 4 na oras, ay wag na wag na po natin gagawin yon dahil masisira po tayo sa una nating na pick up kasi maghihintay yon. At tandaan nyo po, ang location po natin ay nakikita ng customer kung saan tayo pumupunta o kung hindi man tayo gumagalaw agad. So mamumonitor po tayo ng customer at talagang pagka umabot po yan ng 3 oras o 4 na oras na hindi ka gumagalaw o hindi ka lumalapit sa kanya, ay kukulit-kulitin ka niyan, tatawagan ka hanggang sa ikaw na rin po yung iinit ang ulo dahil mangungulit at mangungulit yan. Kaya dapat pagka nag-double booking tayo ay kailangan mga matagal na yung 30 minutes ay dapat makaalis ka na kung saan ka magdi-deliver.
At ang panglimang pinakamahalagang bagay na dapat nating isalang-alang pag kukuha tayo ng double booking. Unang-una, dapat alam natin yung ating mga pinipick up o kailangan kabisaduhin mo rin yung lugar ng pinipick upan natin. Kagaya po nitong ginawa ko o yung lagi kong ginagawa kapag magdo-double booking ako. So, napapamiliarize po sa akin yung madalas kong pagkunan ng booking. Kagaya po nitong dalawa kong sakay. Yung isa talagang hindi po mawawala sa isang linggo na hindi ako madalas makaka-pick up nitong WPC na to, itong panel, wall panel na pang decorate ng bahay. Ayan po talaga ay kabisadong kabisado ko yung address o yung booking na yan. Pagka nakita ko po dito sa Lalamove Apps yung booking na yan, alam ko na na talagang hindi hindi ako ipapahiya o hindi hindi ako makakapag double book dahil nga napakagaan lang yan at mahaba. So ang booking po na yan ay kapag customer ang nag-book, 1000 kg ang nilalagay nila. So kapag yung nandun na sa mga reseller doon, 600 lang. Kasi magaan lang, yun nga lang mahaba. Ayun po ang panglima nating dapat tandaan. Dapat hindi mo man memorize yung una mong nabook ay o <clears throat> hindi mo man mamemorize agad yung mga booking na pinipick up natin. Kailangan pagka may na-pick up ka na isang bagay na uy, maliit lang to ha, parang ito yung magagandang sabayan ng double booking. Kasi kapag napakahalaga po nun, dapat yung una nating mapipick up ay alam natin na masasabayan natin ng kahit 1000 kg din yung ating isakay. Kasi halimbawa, <coughs> nagkabaliktad. <coughs> Excuse mo. Halimbawa nagkabaliktad, kung ang mapipick up natin ay bulky na agad, so ikaw, kahit ako, matatakot ako na magsabay ng another booking kung hindi ko alam yung pipick upin ko. Yun, yung halimbawa, ito pa yung senaryo na talagang mahalaga na alam mo yung isasakay mo. Halimbawa, may sakay na ako Medyo puno na pero may space pa yung itaas ng ano, yung hindi, may mga booking po kasi na talagang sagad-sagadan yung sakay. So kung hindi natin kabisado yung isasabay natin, hindi tayo makakapag double book. Pero kung lumabas itong favorite kong booking, kahit puno na itong aking kargada, pag yan ang lumabas, kukunin ko kahit dahil alam ko na mahaba lang yung isasakay. So yun po yung 5 step na talagang lagi kong nasa isip para talagang successful yung pagkuha ko ng double booking.
In 200 meters, turn right onto Ambuklao Street, Hillline Road.
At kaya ako naman po sinishare itong double booking kasi napakahalaga po ito sa ating mga Lalamove driver o Lalamove ang ating hanap buhay. Kasi ang double booking po, yan talaga yung magpapalaki ng ating kikitain. Biruin mo kung bawat delivery mo ay double booking yung dala mo. So kahit na mababa yung base fare ni Lalamove o itong mga booking ni Lalamove ay malaking tuwang o malaking tulong kapag double booking yung ating mga dinideliver. At kung masasabayan natin lagi yung ating mga delivery, lalo na kung long distance.
Take the next right onto Pinga Street.
So yun po ay nawa ay natutunan nyo yung aking isinare na ito po ay lagi kong ginagawa sa araw-araw kong pagde-deliver sa Lalamove. Ito na lang. Okay. At yan na po yung pangalawang booking. So success. Na napakaluwag pa ng ating na-pick up na booking ngayon.
In 100 meters, slight left onto Magsaysay.
At ito pong booking na to ay nagkakahalaga ng 1,180. So dalhin na po natin itong unang pagdideliveran po natin, 11 kilometers at 38 minutes. Nandun na tayo sa unang drop off location. At napakabilis lang yan kasi pagka baba natin dito ay kasunod naman yung kabila, ay kasunod naman yung isa, yung bigas. At sige po, deliver na natin Kuya Rosel. Let's go.
At nandito na po kami sa Marikina, kung saan ay binababa ko yung bigas. Walong alon lang naman to. Walong 25 kilos. Kaya mo to? Okay na.
Nga.
Okay na. At papunta na po kami sa second drop off. Ito, 3 kilometers yung layo niya.
Slight right onto Eulogio Rodriguez Jr. Avenue, C5.
Simula doon sa pinagdala natin. At 12 minutes, nandun na po tayo. So, dito lang naman to sa may A.
In 600 meters, turn left onto Eastwood Avenue.
Rodriguez. Dadaan tayo dito sa may Eastwood para shortcut siya. At pagkatapos po nito ay balik ulit tayo doon sa una nating steps para kumuha ulit ng booking kung gusto nyo ng another double booking. At yan po, naibaba ko na yung sopa. Ito, dinala na nila sa taas. So ganun lang po ang tamang proseso at tamang pag-accept ng double booking. At nawa ay may natutunan po kayo. Maraming salamat po sa mga patuloy na sumusuporta at patuloy na nanonood ng aking mga upload. At don't forget to like and share.
At mag-subscribe na din po kayo kay Tito Bhar Vlog. Maraming salamat po at ingat po tayo lahat. God bless everyone. Bye-bye.